Yan si Mahal na Reyna at naglilinis ng kanyang kuko. Yun, tapos meron nga pala ako napansin dito, ma. Oh. Parang meron akong tagyawat dito. Tsaka dito ko napapansin nyo, may tagyawat ako rito sa ilalim ng tenga. Meron kanta niyan, eh, nung kabataan natin, ano. Di na makatulog, tagyawat sa ilong, ganun na rin sa tenga.
Ayan na naman, eh. Ilayo mo nga sa akin yan. Tayo ba ka? Linisin mo tenga mo.
<laughs> Oy, malinis yan. Araw-araw ko nililinis yan. Pambihira ka. Yan ang sinasabi ko eh. Sa tuwing ako'y kumakanta, karamihan sa mga subscribers natin at halos lahat ng mga viewers natin, ayaw na ayaw nila akong kumakanta. Huwag na raw akong kumanta. Baka raw hindi nila tapusin yung videos natin. Kaya hindi na po muna ako kakanta. Eh tapos, kakanta rin ako sa harapan ni Mahal na Reyna. Abay, ganun din siya. Abay, kung ano-ano rin ang mga pinagsasabi mga kainig sa akin ni Mahal na Reyna, pambihira naman talaga oh. Eh, kasalanan ko bang ayaw sa akin ng kanta? May mga ganun talagang pagkakataon na yung gustong-gusto mo yung isang bagay, pero ayaw naman sa'yo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero ako pinagpipilitan ko talaga kasi frustration ko talaga yung pagkanta. Ang problema talagang wala talaga bihira kahit nung kabataan ko, mga kainis. Ha? Alam mo ba, nung nagdadramas ako dati, nung elementary ako dyan sa may San Jose Pilot Elementary School, sa may San Jose Occidental Mindoro, mga kainags dyan eh. Gusto ko maging kasi naiinggit ako doon sa mga nagda-drums. Di ba uso yan pag nagpaparada yung mga eskwelahan? May mga nagda-drums dyan, may mga nagta-trumpet, di ba? May mga music, may mga ton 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 ton. Mga ano yung tawag doon, pinupokpok-pokpok na ano? Si ano ba tawag doon? Basta ganun. Tapos mga yung naka-uniform, inggit na inggit ako sa mga ganun. Tapos isang araw, abay, syempre, nagkaroon ako ng chance na sumali, makasali, napasali ako sa may drums. Drums kasi gusto ko yung drums eh. Abay talagang pambihira, lagi akong sinisita ng aking drums instructor. Lagi daw kaliwa yung aking beat. Hindi raw ako makasabay. Sa kasawiang palad, mga kainay, so tinanggal ako, pambihira. Lungkot ko nun, sobrang lungkot ko nun. Hindi kasi ako makaano talaga, talaga napakahina ako sa musika, mga kainags, ano? Gitara, na, inikwento ko na rin sa mga nakarang vlogs natin, wala, grabe. Tapos nung nag-college na ako, yun naman, nahilig ako, 1990s, siyempre, kausuhan ng mga banda niyan, eh. Banda roon, banda rito, di ba? Mga long hair, 1990s, di ba? Early 1990s, ganyan. Abay, siyempre, ako naman, nahilig din ako sa, siyempre, teenager, eh, nahilig ako sa pagigitara. Abay, ganun pa rin, 3 taon, mahigit. Gitara ako ng gitara, wala talaga. Tapos yung pinsan ko, magaling kumanta yun eh. Eh, sabi niya, sige, baka mag-improve ka na ngayon, kakanta ako. Ikaw maggitara. <laughs> Hindi, galit na galit sa akin yung pinsan ko, sabi niya, hinayupak, basagin mo na nga yung gitara. <laughs> Gitara. <laughs> Tapos nabwisit ako kasi lagi ko na lang naririnig na hindi talaga ako marunong sa makasabay sa beat. Wala talaga, wala, as in sablay. Sabi ko sa pinsan ko. Eh baka naman kasi ikaw yung hindi makasabay sa gitara. <laughs> <laughs> Pinagalitan ko pa yung pinsan ko, sinisi ko pa yung pinsan ko, ano yan, nandiyan sa may sa Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Nung nakitira ako sa kanila. <laughs> Buti nga hindi nagalit sa akin eh. Natawa pa siya kasi ako pa yung nagalit sa kanya. Sinabihan ko pa siyang, eh baka naman kasi ikaw hindi yung makasabay sa akin. <laughs> Kasi hindi ko pa matanggap talaga sa sarili ko na wala talaga ako eh, no? Wala talaga sa musika eh. Bihira naman, no? Ah, saya. Bihira. Aga-aga napatawa ako. Tingnan niyo kasama katabi ko rito, oh. Umalis na mga kainis. Hindi man lang nagpaalam sa akin. Pambihira pa na yung kwento ko rito. Kala ko nasa likuran ko pa. Hindi ko namalayan. Abay, nawili ako sa pag... Bihira talaga, oh. So tara. Okay, by the way, mga kainis, ano? Don't forget to subscribe, click the like button po, ha. Leave your message kay Inags. Maraming maraming salamat po. Yan, mamaya natin ituloy yung vlogs natin at ako'y muna ay oh, don't forget to subscribe mga kainis.
Ay, ba't kinain?
Maraming salamat sa nagbigay sa ating subscribers nito. Thank you very much, ano? Isang taon na to. Ma, meron akong ano rito. Ito. Napapansin mo yung pagkain ng aso? Tingnan mo yung pagkain ng aso, oh. Ito parang meron akong, yan, tingnan mo yung pagkakaiba ng dalawa. Ano?
Ano naman, nagtatawa na naman siya. Ayun na naman na naman.
Ay, raka talaga.
Ano na yan?
Wala pa naman ako sinasabi. Sabi ko lang, ano ba itong dalawa ng pagkakaiba? Ba't ganun kaagad sinabi mo? Ang bihira ka. So kasi kanina, pinakain ko yung aso. Pagtingin ko dito, ayaw kainin ni Saya. Eh, sabi ko, ano kaya ba't ayaw kainin ni Saya? Ito mga kainis, ano? Yan, so, doon sa mga... Harap na nga natin yung camera rito. At si Mahal na rin ako, ano mga pinagsasabi nitong... <laughs> Ayan, no? Kasi di ba kung napapansin nyo kung anong hugis, no? Meron lang ako naalala nung bata ako, ano?
Ayan. Wala ka nang maiano talaga eh. Pati yan eh. Ano mo, kaya ko binabas eh.
Oh, huwag na, huwag na.
Stop na.
Huwag na, stop.
Ano na yan?
Huwag na natin, ano yun, nagagalit si Mahal na rin. <laughs>
Kaya ulo pa. Umubay ka.
Ang bihira. So yun, no, doon sa mga pamilyar sa ganitong ano ba to? Wow, wala akong sinasabi ha, mga kainis, wala akong sinasabi ha. Baka mamaya kung ano na naman sabihin nyo. Oh, mahirap yan. Kahit pumunta tayo sa husgado, kahit pumunta tayo sa korte, wala akong sinasabi, wala akong ebidensya. Baka mamaya kung ano naman iniisip nyo. Kumbaga nasa isip lang yan ha. Oh, ayan oh. Tingnan nyo. Naalala ko lang. Ganyan dati yung ano eh. Tara, masama yung tingin sa akin ni Mahal na Reyna eh. Wag na, wag na. <laughs>
Ano sana marami ako ng online selling.
Ang bihira. Hatid muna natin si Mahal na Reyna mga kainags, ano, at may pasok siya ngayon. Samantalang tayo'y wala. Makikisakay lang tayo sa kanya at makikipagkulitan lang tayo sa kanya.
Huwag mo ka na, baka makita pa ba?
<laughs> O, dahan-dahan ka sa pagsasalita mo, baka mamaya hindi ko na naman ma-edit ng maayos to.
Ano nga naman?
<laughs>
Ikaw ulit ka.
Ayan. So maraming maraming salamat sa mga nag-comment doon sa last video natin mga kainags. Ano, thank you very much.
So hindi ko kasi na-edit ng maayos, ano, pambihira. At na yung mga nakapanood, nako po, ay talaga namang pasensya na po kayo, no. Nagkamali ako ng edit, hindi ko masyadong na-check. Kaya kailangan ko na talaga siguro ng editor, no. Kaya lang wala tayong pambayad sa editor eh. Pambihira. <laughs> Oh, ang init, grabe. Yan, so
Tumahimik ka, baka mamura ka ulit.
<laughs> so tumahimik daw ulit at baka mamura. Yan. So hindi na po, pasensya na po kayo at
Ako lagi pinapasama mo sa ano.
<laughs> hindi naman, pambihira ka naman, no. Kaya sa susunod, pag nagbablog ako, eh, pigil-pigilan mo yung bunganga mo sa <laughs>
Pigilan mo rin bunganga mo sa ano. Pag may sakit ako, huwag mo akong maingay.
sige, hindi. Masama kasi pakiramdam ni Mahal na Reyna ngayon, mga kainags, ano. At siyempre, alam niyo naman, lamig, init, lamig, init. O, so, uso ang sipon ngayon dito sa Alberta, Canada, tsaka siguro sa buong Canada. Yan. So, yan. Maraming salamat ulit. Thank you. Kailangan ko talaga siguro ng ano, kumuha ng mamahaling ano, yung editor yung mag-e-edit, yung bang hindi na tayo mamumroblema sa pag-e-edit, ano. <laughs> Yan. So, kagabi, pag-uwi ko kagabi, so maraming salamat sa mga nag-comment, no. Nabasa ko pag-uwi ko ng bahay. Sabi ni Mahal na Reyna, o ano to mga, bakit ganito yung mga comment sa akin kahapon? Kagaganda naman mga comment sa akin kagabi. Pambihira naman, ako'y natutuwa. <laughs> Yan.
Pinasama mo na ako lalo.
So maraming salamat po. Thank you very much. So ang ginawa ko, inedit ko po yung vlog natin kahapon. So pambihira.
Namura ka pa rin. Ganun pa rin.
Ay, ganun talaga eh. Wala na tayong magagawa. Kumbaga, hingi nila tayo pasensya. Yan. Hindi naman natin talaga, hindi naman namin, hindi ko naman intentional na gawin yun, mga kainis, ano.
Pasensya.
Kung napapansin nyo, doon sa mga na, kaya nga, dalawang ulit.
Intention mo, dalawang ulit nga eh. Intention mo yun.
Yung ano kasi yun eh, yung isa, at saka yung isang clip lang yun actually, ano. Yung isa hindi ko na-delete, pero yung isang clip na same din, eh merong mga ano, mga censored sounds para hindi <laughs> masyadong mabulgar yung mga pinagsasabi ni Mahal na Reyna, ano. Yan. So nagkamali ako. Kaya,
Wala ka itong respeto.
eh ganun talaga, ganun talaga. Siyempre vlogger, mga kainis, talagang hindi naman natin minsan maiwasan na magkamali, i-edit, ganun. Tsaka, yun naman, ganun talaga eh. Hindi na natin maibabalik ang nakaraan, pero importante, mahalaga, yung ngayon, yung kahapon, kalimutan na natin yung kahapon, yan. At least, eh, ano yan, isang lesson para sa atin, ano. Yun. So, nagawa lang naman ni Mahal na Reyna eh, ano, nabigla lang yung mga viewers natin na nagulat sila kay Mahal na Reyna. <laughs> Bihira. So hindi naman natin sinasadya yon. Thank you very much. So, sabi nga natin ng importante ay na natuto tayo, kumbaga kahapon eh, kasi dinouble check ko pa yun eh, no? Dinouble check ko pa, no? Kasi may pasok na rin tayo kahapon, kaya medyo nagmamadali. Nako. Kaya ito talaga yung hirap pag walang editor, no? Sinisi pa yung walang editor, pambihira na.
Yan. So nagpapasalamat kami sa mga nag-comment. Thank you very much mo. At salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Sobrang thank you. Yan. So dito muna tayo. Siyempre, ang panahon natin mga kainags ay talaga namang napakaganda ngayon, nakikisama. Pero yung ulap natin, medyo makulimlim ng konti. Hindi labas ang kulay asul na ulap, ano? Yan. Pero nakaano naman, nakasikat naman si Haring Araw. 'Di ba? Yan. So napapansin niyo yung sa ano ni Mahal na Reyna, sa sobrang kakatrabaho, wasak-wasak na yung pantalon ni Mahal na Reyna, oh.
Wala na kang pambili.
Ang bihira no, walang pambili, oh. <laughs> Pag kayong mga kasuotan ang pinag-uusapan, eh, no? Pero yan daw yung mga uso ngayon, eh, no? Mga wasak-wasak, eh, no? Wasak-wasak, so pambihira naman. Uy, ma. Maganda yung nandito sa ating ano, ah. Nandito sa ating
Gusto mo mamura ulit.
ha? <laughs> Hindi, eh dumaan sa harapan natin. Anong magagawa natin? Eh, isa lang naman tayong lalaking lingon agad pag merong dumaan, lalo na yung magaganda at sexy. Yari, yari na naman si inags nito kay Mahal na Reyna mamaya. Yeah. <laughs> Ang bihira, good vibes lang tayo mga kainags, ano? Huwag nating masyado naman lapit na lapit akong magmaneho.
Kaya nga eh. Ingay mo kasi.
Bihira. Kung pasinisi mo, ikaw driver, bihira ka. Alam mo hindi sumisenya sa ano, nagalit tuloy, nakabukas na naman yung <laughs> ay, hira. Good vibes lang tayo mga kainags, ano? Nako po, Panginoon, salamat po sa magandang araw. At mabuti na lang ay wala akong buhok mga kainags at hindi ako nasa bunutan ni Mahal na Reyna kagabi. Nako, bihira. <laughs> Pero puro ganun, ganun ako ng ganun, no? Hike, hike, hike. Nako, pambihira. <laughs> Ay, bihira naman, ano. Minsan ganun talaga, eh, no? Yung akala mo okay na yung mga ina-upload mo, no? Hindi naman. Pero hindi naman nga, katulad ng nabanggit natin, hindi naman natin talaga sinasadya yun, eh, no? Kung ikukumpara nga natin yung ibang mga vlogger, talagang kung magmura, talagang sobrang lulutong, di ba? Bagay, nasubukan ko rin naman ng dati yan, ano? Pero syempre mga viewers natin di pa sanay sa ganyan, eh, no? Kumbaga, it is what it is, sabi nga. Wala eh. Ganun talaga, eh, no? Pero at least, patayin ko muna. Baka mabatukan tayo. <laughs> Ipagpatawad mo aking kapangahasan, binibini ko. Sana, wag na tayong kumanta mga kainags at baka ma-distract si Mahal na Reyna at ako, eh, ayaw na ayaw niya nang kumakanta ako, eh. <laughs> Baka mamaya biglang bumuhos ang todo ng galit nito. Ibaba na lang ako rito sa kanto na to. Makapag-shoot nga muna ng salamin. Yan, ako. Eh, medyo hindi natin kaya yung araw ngayon, ano? Alam niyo naman yung ating eyes, ating pinoprotektahan niya sa... Siyempre naman mga kainags, kailangan na natin ng protection sa ating mata at hindi na tayo katulad ng dati talaga na napakalinaw natin ang mata natin kahit malayo pa eh nakikita na kagad natin kung ano kung kaloob-looban ng mga kasuotan ng mga ating mga tinitingnan mga kainags, ano. Alam niyo naman ang kabataan natin eh, medyo siyempre ha?
Dito ko na lang ipapark.
Kahit saan. Ano nga sasabihin ko? Bigla mo naman in-interrupt eh.
Ayun yung sasakyan ni Madam, ganda, di ba?
Wow, ganda nga.
Ganda, di ba?
Ganda.
Ingit ako eh.
Kita, inggit ka? Huwag kang mag-alala, pagka nabayaran natin yung bahay, bibili kita ng, ano bang gusto mo sa akin?
Gusto ko yan. Ganda, di ba?
Lexus? Gusto kasi ni Mahal na Reyna, pangarap niya. Lexus eh. Lexus naman ngayon, brand new daw Lexus. Sabi ko sa kanya, pagkatapos natin mabayaran yung bahay at pagkatapos mo na mabayaran tong Honda mo, saka natin isipin yan.
Pangarap lang. Taran, taran, taran.
Kasi yun yung talagang gusto ko iregalo kay Mahal na Reyna, Lexus na kulay puti.
Nasa bag ko.
Andito sa ano, dito sa... Pap, teka muna, kikis muna tayo dalawa.
Kiss mo na.
Kiss muna, kiss muna.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ayan. Baka sabihin nila, nagalit ka sa akin. Baka sabihin nila eh. Di ba mga kainags, ano?
Yung susi nasa loob, maglak.
Ah, nasa loob, baka malak mo na naman ha. Ah, sige na baba, ingat. Kain muna tayo sa ano, kebab mga kainags, ano, paborito natin chicken kebab. Bumili nga pala ako ng ano, no, itong carbon monoxide ano, detector. Kailangan na kasi natin to sa ano, no, pag binuksan na natin yung ating furnace heater, itong malamig na panahon na, winter. Eh kailangan to mga kainags. So every, sabi kasi every 10 years daw, eh dapat daw eh nagpapalit tayo ng carbon monoxide sa loob ng ating bahay. So meron tayong carbon monoxide na ganito sa taas at sa basement natin kasi importante yan mga kainags, ano. Doon sa mga hindi po nakakaalam kung ano po yung kahalagahan nito, ito po ay tutunog kapag merong monoxide, yung gas galing sa mga gas, no, na may leak. Tapos syempre yung sinasabi nilang silent killer daw. Yung iba daw hindi na nagigising pagka pumasok sa loob ng hininga nila tong ano, sa loob ng katawan nila tong ano nasinghot nila. Yan, kaya tinatawag daw to na silent killer. Kumbaga wala kang ano eh, no, pagka naamoy mo yan, hindi, pagka pumapasok sa ilong mo yan, wala kang maaamoy. Parang wala, as in wala, pero hindi mo alam na meron na pala pumapasok na carbon monoxide sa ating katawan na magiging cause ng ating kamatayan pagka hindi agad naagapan. So ito yun, pagka ito tumunog, sasabihin niya tot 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 tot, carbon monoxide warning. So yun, magigising ka na kasi may alarm. So pagka Narinig na to, narinig mo nang umano, umalis na, lumabas na kayo ng bahay, tapos tumawag na kayo sa 911. Yan, check nila yan. So yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, so, doon sa mas nakakaalam, ano. Yan. Ano to, parang ano rin to, walang pinagkaiba to doon sa ano, no, sa usok ng sasakyan, sa tambutso natin. Pero hindi ko lang alam kung merong amoy yung sa usok na lumalabas sa tambutso natin, ano? Pero parang similar doon sa sinasabi ko. So ito, pero ako, every 7 years, nagpapalit na ako. Kasi magsi 7 years na yung ganto natin, ano, yung luma natin sa basement. Papalitan ko na. Tapos yung sa taas natin, okay pa naman. Siguro mga one more year, palit na ulit tayo. Every 5 years naman yung sa taas. Yan, di ba? Para ano kasi, syempre, yung performance niya, hindi rin tumatagal pagka lumilipas ang panahon. Kaya dapat regular yung pagpalit. Ang bili ko rito ay $32. Tapos yung ano nga pala, no, yung result nga pala ng ultrasound natin at saka ng x-ray natin, hinihintay ko yung tawag ng ating doktor. So may bago na ngayon, hindi ko lang alam kung alam niyo na yung bago, yung halimbawa, hindi ka na pupunta sa clinic or sa ospital para ma-meet mo ng personal yung doktor. Kumbaga parang magbi-video call na lang kayo, doon na lang kayo magbi-video call. Sasabihin na lang niya sa'yo kung ano yung kailangan mo, kung ano yung result ng x-ray tsaka ultrasound. O di ba? Tsaka mas ano eh, mas komportable yun sa akin, ano. Hindi ko na kailangan magsayang ng gasolina, pupunta ng ospital, maghintay doon sa doktor ng ating slot, no? Habang meron siyang kinakausap na iba pang mga pasyente. So anytime tatawag sa akin yun, tatawag daw siya ng alas between 2 o'clock hanggang alas 6 ng hapon. So hihintayin ko yung tawag. So kung sakaling hindi naman daw ako matawagan, isa kinuha din yung email ko para doon nila isend sa email ko kung ano yung result. Yung result nung ating x-ray tsaka ultrasound. Galing, no? Mas okay yun, mas okay yun. Kaya lang syempre ang disadvantage siguro lang ano. Halimbawa, tatawag siya ng 2 o'clock hanggang 6 o'clock, tapos meron ka namang ginagawa nung time na yon, hindi mo masasagot yung ano niya, yung kanyang tawag, ano. Kaya siguro mag-i-email na lang siya. Pero syempre mas maganda yung ano, ma-explain niya sa'yo ng ano, ng personal eh, no. Kung ano yung dapat, tsaka syempre meron pa siyang ibang mabibigay na advice sa'yo. So yun, hinihintay ko ngayon kung ano nangyari, kung ano ba talaga tong ano natin sa, kung ano yung ano ko sa problema ko sa paano, kung gout ba or Achilles, tendonitis, hindi ko alam. Anyway, hintayin natin yung tawag ng doktor sa atin. Okay na, day off naman tayo ngayon eh, maantabayan na natin yun. Ay, teka, bakit ba pumasok ako sa sasakyan eh? Hindi pa tayo nakakapunta ng Costco. Eh, ng Costco. Pambihira naman. <laughs> Bababa pala ako, sabi ko magbablog lang muna ako tapos didiretso ko roon. Sa halip na pumunta ako doon, <laughs> bumalik ako sa sasakyan. Pambihira, buti naalala ko, kung hindi, sayang yung punta ko rito sa Costco. Ang bihira. <laughs> Asan ba yun? Ah, ito. Ah, tara, babayaran natin to. Ito lang naman pinunta natin dito. Ah, home time. Ating mga pinamili, bit-bitin na natin. May uwi na natin. May pakain na natin sa mga aso natin at may kabit na natin yung ating ano, carbon monoxide. Ano, masarap? Nagustuhan ni Saya, no? Bising-busy ang mga yan pagka may kinukutkot na ganyan, ano? Asan si Kuya Sayan? Hello, Kuya Sayan. Uy, magaling na yung kanyang ano, eh, mabisa yung Epsom salt at saka warm water, tapos yung coconut oil. Yan. Ah, araw-araw ko pinapaliguan to ng ano, eh, natutuyo na, nawawala na mga kainags. Oh, galing na. Asan yung kain? Pagkain mo, inagaw na naman ni Ate Saya mo. Bihira si Saya, oh. Bigyan nga natin ito sa mga meron tayo dito pa eh. Ay, yung pangalan natin nandito nga pala, no? Naglalaro eh. Bigyan natin ng ano rito ng ito maganda-ganda. Payat to eh. Pero pwede na to kaysa wala. Saya na, no? Ah, baby.
I sent you information about it? Or? Yeah, but I'm sending you an email.
So yun mga kainags, ano? Yung result ng x-ray tsaka ng ultrasound natin ay mataas ang uric acid ko. Gout nga. So yun. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.